Tal,
Hmm.
alam mo ba, dito sa Imus,
Ano?
Oh, anong meron sa imo, tol?
eh, hindi ko pa alam eh.
<laughs>
Ikaw, alam mo ba?
Wala, wala akong alam.
Ano? Yun ba yun?
Wala kayong alam. Pero hindi nyo ba alam dito sa Imus?
Anong meron?
Mayroon daw ditong agimat? Oo, agimat dito sa Imus.
Agimat? Anong
Sa tanda mo yan,
Oh.
agimat?
naniniwala ka pa sa agimat?
Aba, siyempre. Sa tanda ko na to, hindi ako maniniwala sa agimat.
Anong agi?
Naniniwala ako sa agimat. Dahil dito daw noon sa Imus, si Nardong Putik, ay hanggang
Oo.
Oh, nag natuyo na.
ngayon nagtatago pa.
Natuyo na.
Hindi ko alam kung nasan na eh.
Nardong putik, nardong kalsada na?
Oo. Ngayon, si Nardo naging Arnaldo. Oo.
Putik talaga yan.
Naging Arnaldo Putik na. Oo. Di ba? Ayan. Kita nyo?
<laughs>
Kala ko, tol.
Parang wala na si Bossing.
Hindi, andyan pa oh.
Kala ko drama yan. Parang puro putik na ang pinag-iistoryahan na.
Kaya nga eh. Putik na naman tayo. Mamaya na.